Welcome back mga kaboxing! So dahil kaliwat kanan nga po na pambabatikos ang natanggap ni former Unified Welterweight Champion Jaron "Boots" Ennis sa kanyang naging pahayag na kailangan niya muna ng tune-up fight sa kanyang pag-akyat sa one fifty-four pound junior middleweight division bago kalabanin ang mga top contender at ang mga may hawak ng titulo, ay tila nagbago na nga po ang desisyon ni Ennis at gusto na nitong magpakitang gilas agad sa super welterweight division. Dahil ayon nga po sa ating trusted source ay napapabalitang sunod na makakalaban ni Ennis ang top contender at knockout artist at matibay na pambato ng bansang Angola na si Uisma Lima. Si Lima nga po mga kaboksing ay di kasama sa unang apat na boksingerong pinagpipiliang kalabanin ni Ennis. May kartada nga po itong fourteen wins with ten knockouts, isang talo at may edad na trenta y dos anyos at may hawak ng I B O Super Welterweight Champion belt. Kasalukuyan nga din pong pasok itong si Lima sa tatlo sa apat na major sanctioning body ng boxing. Kasalukuyang rank number nine ito para sa I B F at W B C. Samantalang rank number ten naman para sa W B A Junior Middleweight Division. Ang pagbabago nga po ng desisyon na ito ni Ennis mga kaboksing ay posibleng dahil sa pagkukumpara kay Ennis sa ating pambansang kamao Manny Pacquiao. Dahil kung sa edad na kwarenta y sais anyos at nanggaling pa sa apat na taon na pagriretiro si Manny Pacquiao ay walang takot na sinagupa ang W B C welterweight champion na si Mario Barrios. Paanong nangyaring ang isa sa tinuturing na best fighter ngayon sa boxing na si Boots Ennis ay kakailanganin pa ang tune-up fights bago ikasa ang mga bigating laban? Ngunit kahit ganun pa man nga po na pinili ni Ennis na kalabanin ang kapwa top contender, ay wala pa din daw itong panama at panalo kay Pacquiao na rektang kinalaban agad ang kampiyon. At speaking of Manny Pacquiao nga po mga kaboksing, matapos nga po ang naging bakasyon nito sa bansang Italy, ay nakauwi na nga po ng bansa ang ating pambansang kamao. At sa naging interview nga po nito ay binunyag ni Pacquiao ang kanyang paparating na laban ngayong buwan ng Disyembre. Makikita nga din po natin mga kaboksing kung gaano pa din kakondisyon ang katawan ni Pacquiao at pinakita ang malapandesal nitong abs. Bagamat di nga po pinangalanan ni Pacquiao kung sino ang sunod na makakalaban nito, ay tatlong boxers nga lang po ang posibleng sasagupain ni Pacquiao. At yan ay walang iba kundi sina Rolly Romero, Tank Davis at ang posibleng rematch nito kay Mario Barrios. Pero mas malaki nga po ang tsansa na ang may hawak ng W B A welterweight champion belt na si Rolly Romero ang sunod na sasagupain ni Pacquiao. Dahil bagamat usap-usapan nga po ang posibleng rematch ni Romero kay Ryan Garcia, ay binalita naman nga po ng Boxing News twenty-four, Bad Left Hook at iba pang boxing insider na posibleng dedepensahan ni Pitbull Cruz sa kauna-unahang pagkakataon ang kanyang interim champion belt kontra kay Ryan Garcia. Sa tingin niyo mga kaboksing, kung maikasa nga po ang bakbakang Pacquiao kontra Romero, ay makuha na kaya nito ang panalo at maging kampiyon ulit sa edad na kwarenta y sais anyos?